Good morning, good morning, mga idol. Ito po. Ayan, nandito na naman ako po. Isang araw lang po akong umalis dito sa aking farm, namimiss ko, mga idol. Ayan po, mukhang may bisita na. Ang ganda ng mga bulaklak ko eh. Di pa po nagwawalis ang aking mga tao. At isang na sila. Good morning po. Taga saan po kayo? Ang layo. Layo niya pa, ah.
Alas 5, idol.
Relax po tayo dito. Kape muna tayo, ha? Dito tayo, dito tayo. Tara. Ito po yung aking farm. Yan ang aking mini mini chapel. Ito yung aking mga Alaskan Malamute, mga idol. Ayan, ang ganda ng mga bulaklak na niyan. Hanggang April na po yan. Maganda na yung mga bulaklak. Mga halaman. Ayan po. Ayan, good morning. Ayan. Good morning, good morning po. Happy Monday po. Hindi pala ako namalengke. Bagay, marami pang ulam, mga idol. May nagkatay kami ng baboy. Yan po si Johnny ko. Yan ang aking kubo-kubo. Libre lang po ang pagpasyal dito. Hanggang 9:30 po ako dito ng umaga. Libre po almusal. Dito po mag-relax. Yan po. Marami pa akong ito, yun. Nakapabuhay, mga idol, yun. Ang ganda po yan. Ayan, may swimming pool. Ito po yung talbos ng kamote. Talbos ng kamote, at saka po kangkong. Pwede, marami kaming kangkong dyan. Gusto po nila yan, yung mga <laughs> at saka dahon ng malunggay, mga idol. O, yan, oh. Oh, dito ka, dito ka. Turuan na natin na. Gusto pa nila sa feeds, mga idol, yung ano, yung mga gulay-gulay. Yan. Yan, oh. O, yan, oh. Dito, oh. O, kagatin mo na. May ipin na yan, eh. Oo. Galing. Yan, oh, nakakatuwa, nakaka-relax, mga idol, pagka umaga ganito, oh. Papakain ka ng mga alaga. Ako, mahilig po ako sa mga, ano, yung ganun. Ano, ang ganda naman, oh. Ang ganda ng mga bahay, ano. Oh. <laughs> Mga na. Ayan, oh, hindi pa gaano, ano, yung balahibo, mga idol, oh. Ang ganda ng paa, oh. Kapaa ng ano, eh. <laughs> Iluluto mo siguro ito, napakasarap, eh. Kaya ganito laki niya. Dahil ito, buwan pa lang ito, eh. Ayan, oh. Ganda. Oh, ganda, ganda. Nakaka-relax, mga idol, oh. Gusto nila yung malapad na dahon. Ayaw nila yung talbos. Di ba, kumakain pa ito ng ano, mga graba-graba. Yung bato-bato ganyan. Para po yung katawan nila, kasi ito, mahina daw po yung panggiling nito eh. Wala silang gilingan. Ito, mga idol, painumin ko yung bagong pisang mga ostrich ito. Kaya ganito po yung ano nila, yung inumin nila kasi yung pag-inom nila, pag ganun, pag ganun eh, hindi pwede yung ano, yan, oh. Ang ganda na nila, no? Yan, oh, apat yan, oh. Ano yung po kalaki?
Ang ganda na nalaki, no? Yun, no?
Ayan, bilis, oh.
Ang bilis, bilis. Ang ganda-ganda. Ayan, no? Ang taba, no? Dala ni pare ko. Naglalaga na kami kaagad, oh. Mga pusa ka, ano eh. Ito ka. Konti lang, oh, huwag mo pangabala sa... Ganto, ganto, ganto. Ganto, yan, oh.
Yan.
Boom. Salamat, pare,
Pare Terry.
Pare Terry Severino. Yan, oh. Yan, oh. Lagang mais, mga idol. Ayan, oh.
Talaga sinasadya, sinasadya. Sinasadya.
Oh.
Ang saya-saya. Saya-saya.
Oo nga, oh. Bilisan lang yan. Ayan, oh. Oh, yan. Mabilis lang yan.
Ay, may tulang yan sa kawali.
Lagay na natin. Lagay na natin. Mga idol, mag-ihaw tayo ng mais na may balat. Yan, lagay natin doon sa may uling na yun, no? Ayun, no? Naglalaga po kami ng itlog na pula, mga idol. Ayan, pati balat, mga idol. Yan. Yun. Morning. Sige na. Yan, mga idol, tatabunan natin ng baga yung mais na inihaw na para linaga. Ano? Ayan. Yun. Ayan, tatabunan naman yung mais, mga idol. Ito po, mga idol, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, ang ganda-ganda. Ay, para linaga to, mga idol. Yan, mga idol, oh. Ang ganda niya, oh. Wow, parang nahiyaw na nalaga. Kalahati nalaga, ah. Iba lasa. Luya. Luya, mga idol. Sibuyas, yan. Bawang. Bawang. Ito po pala yung kamatis, yan, kamatis.
Pag kita kaya kasi magsindi ako mas maganda.
Yan po, marami yung isda niya, oh. Buro, buro, manyaman, oh. Buo-buo, no? Pagka bumili ka sa palengke, marami pa yung kanin kaysa sa isda, eh. Pero ito sa akin, marami yung isda. Yan, no? Kasi, para masarap, manyaman, ayan, sina Doktor, ano pangalan, Doktor?
Javier.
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 Amiguito Javier.
Taga saan, idol?
Pasig.
Pasig pa, Maynila.
Oo.
Okay, Vicky Sotto. Ayan ang pangalan ng mayor ninyo. Ha?
Vico Sotto.
Vico. Napakabait na bata po nun, ano? Pag gagawin daw ano yung Pasig, eh, yung parang ibang bansa. Ganda.
Mas parang ano ng City Hall na ano, ng ibang kalasa. Nakadrawing yun, nakita ko. Magaling na mayor yun. Yung vice niya, yung anak ni Jaworski, ano?
Dudut.
Dodot, Jaworski, oh, shout out po, mga idol. Shout out sa...
Architect po nun, best friend niya.
Ah, ganun. Anong pangalan niya?
Royal Pineda.
Architect Royal Pineda.
Ah, magaling din yan, ano? Si Vico Sotto, ano, makapasyal dito para makatikim ng talapiyang walang kamatayan, tsaka buro. Yan, oh, napakasarap po nito, mga idol. Mabango, mga idol. Ang dami nating itlog na ano dito, yan, oh. Paano? Maglagay ka nga, huwag mong pakata. Baka maabutin tayo ng sa ilang floor dyan, mga. Yan, oh, mahina pa ang pundasyon natin. Banda ka doon, Rudy, para makita mo. Yan, oh, tignan mo paano maglagay sa mga tray. Para oh, yan, mababasag, dandahan, dandahan.
Bumabasag.
Hindi kayo ng buro, 12 lang ang isang piraso niyan. Sa palengke, magkano yan, Rudy?
Pwede.
15. 16.
Ganito yun, ah. Nandito kayo, bilisan nyo. Yan ang sandali.
Dili ata hinarangan.
Ito pa pala yung ito, Rudy. Yan, oh. Buro-buro. Kita magluto nga man ano. Yan, maghiwa-hiwa kayo. Transfer ito natin, mabilisan natin. Oo. Lagyan natin ng sili, yan. Ano tayo ng ampalaya, mga idol. Maganda mantika po yan, mga idol. Good morning. Saka bawang para sa ampalaya. Yung itlog, yung itlog. Good morning, good morning. Ng baboy, mga idol, yan. Ano tayo baboy, yan. Ampalaya na may baboy, na may itlog ng mahalat. Baboy, lagyan natin ng konting kamatis. Yan ang kamatis natin dito. Kamatis. Marami tayong kamatis, eh, Rudy Boy. Para sa ampalaya. Itong ampalaya, mga idol, yan, 5 kilo. Masarap ang gulay. Ayan, good morning, good morning. Ampalaya, mga idol, hindi napisil sa tubig na mainit. Yan, nagmamarites kasi si Tita. Kasi yung paminta. Dahil holiday bukas, marami tao niyan bukas. Mga idol, oh, wala tayong lalagay na tubig dyan. Ang pinakatubig natin dyan, itlog, mga idol. Dahil marami tayong itlog. Meron din tayong itlog na buro. Itlog na buro, yan, oh. Para sa pampalinamnam ng ano. O di ba, tingnan mo naman nagmamantika to, Rudy Boy. Kung paano siya magmantika, yan. Ayan, oh, tingnan mo. Ayan, oh. Oh, yan. Napakasarap niyan, mga idol. Yan. May itlog na buro. Ayan, oh. Itlog na buro. Dito lang natin yan, napakasarap natin. Yan. Ampalaya. Dami natin ampalaya.
Mamaya, ampalaya din pala ulam namin sa bahay. Kung nasa mo rin na kayong galing ano, yung kay Ital TV. Nasa ref pala. Ha? Ay, kayo magano na lang kayo mamaya, ano. Tita! Tita! Yung ano, mamaya magsapsoy kayo, yung binili ko sa Baguio na gulay, ano.
Oo.
Hindi puro kayo karne. Puro na lang karne.
Nasaan ang gulay?
Nasa, ano, nasa Maynila siguro. <laughs> Hallelujah. Hallelujah. Manyaman, manyaman. Pinisil ni tita ng ano. Mainit na tubig at saka asin. Tita, yung karne pala, pasahog na lang ng ano mamaya, ano, ng sapsoy, ano. Marami yun, 5 kilo yun.
Yung alin?
Baboy.
Baboy, oo.
Nasaan?
Nandun, pinano ko pa. Matigas pa.
Ipakulo mo. Marami tayong baboy dyan na yun eh. Kanya mana rin kaya, ito yung bumbo. Dahil may itlog na buro, ayan, ang dami, oh. Ayan, oh. Ang dami, ano, dahil may itlog na buro, mga idol. Napakalinamnam nito. Paluto na to eh. Pabagsak na ang katawan. Pagkabagsak na rumasa nito, luto na, mga idol. Ampalaya. Yaman ang ampalaya, masustansya. Konti lang. Ampalaya.
Ayan, yung una ninyo doon din.
Para kala buro, isang timbang buro, mga idol. Pakita mo rin, Ebon, Ebon. Pakita mo yung itlog. Buro. Tama mo na mo. Kondado, ay.
Kanyaman data.
Tama mo na mo, nung taas na kaslang po, ay, kalat. Kondado, kulay da.
Oo, titikman ko yung buro.
Yan, no? Kung maasim, maalat.
Ito na.
Tama na?
Wow.
Maasim?
Ay, ito yung kaslam.
4 na araw pa lang yan, mga idol. Eh. Yaman na buro. Mantika niya, napakaganda.
Kain na na.
Kain na po. Ano, praise the Lord.
Mag, ano,
Dito na kayo. Mga idol, shout out Kuya Rolly Gonzales. Yan, nag-start ako na sa gasolina kay Kuya Rolly. Tinulungan ako. Kaya ako tumutulong ako ngayon. Taga Concepcion. Ito, taga Pasig.
Pasig, Pasig City. Kami po, Cabiao, Nueva Ecija.
Cabiao, Nueva Ecija, ito, taga Pasig.
Yes.
Para makuha si Doktor naman. Oh, si Doktor Mamaya pa, gagamot kita, Rudy, ha?
Javier.
<laughs> Ito si yung mga taga-driver ng Driver ng ano, pangalan?
Yun, mga driver. Ligaw-ligaw po.
Ha?
Yan, hindi, driver na. Yan, yan mga ito. Picture, picture, picture.
Jose Del Monte.
Jose Del Monte, yan. Mga driver, pasyal kayo dito. Nung si Idol driver, ang gamit niya, ano, jeep lang kayo, van na sigurado, ano. Yan ang pinakabata sa kabila. Malolos, Malolos. Malolos naman ito, oh.
Yes.
Bukas siguro maraming tao, holiday, ano?
Yes.
Oh, yan. Thank you.
Thank you. Thank you, sir.
Ito, ito, taga Ayan, kaibigan ng anak ko. Ay, kapatid ko, ayan, ha. Katawan niya Pwede, picture.
Hello po.
Yung oras lang naman ako. Mga idol, mga kaibigan ng kapatid ko, si Lloyd, ay nasa Canada. Malapit na siya umuwi, manghingi kayo pasalubong sa kanya, ha?
Opo.
Sandali lang naman.
Dali, dali na kayo magkasama.
Hindi, huwag mo tayo.
Amen. Amen.
Kakain na tayo, mga idol.
Manganta na po. Five. Five, five.
Bigyan niyo sila para makatikim ng ito. Kuya Dado.
Oh.
Kuya Dado. Hindi pa ako nagba-vlog eh. Ay, di ba, kaya na.
Oo, oo, oo.
Yan, ito, nagdasal na. Meron silang, ay, masarap yung ano yan, yung talangka niyan, puro. Purong harina. Oh, dapat na.
Puro nga puro. Puro nga
Ay, kain na po. Ay, kain na kayo, ano? Magluluto rin ako ampalaya doon sa amin. Buro, wala silang buro. Kain na po tayo, mga idol.
Gagawa yung buro. Ay, tama rin. Tama rin.
Oo, oo, oo. Masarap.
Dati sumasali kayo.
Ano, masarap ng ulam, oh. Palaya. Buro, burong talangka. Ah, yung talong, hindi.
Papaya.
Ay, pakuha yung talong. Talong, talong. Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Mga idol, kumakain na saging si Coco ko. Ayan. Oh, galing, galing, ang galing, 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 ang galing.